Guys, uh, ituturo ko sa inyo kung paano linisin yung mga urinal na tatlo sa C R. Ayan o. Ito muna ang una nyong gagawin. So, ganyan. Kailangan aanuhin nyo siya ng tubig. Pababaran nyo siya ng tubig. Ayan. Pababaran nyo siya ng tubig para yung kanyang panghe mawala. Gamit-gamit ko yung bidet. May bidet kasi dito sa C R kaya, kaya ito ang ginagamit ko na tubig. Kung wala naman kayong bidet, buhusan ninyo ng dalawang balde yung loob ng urinal para mawala yung panghe. Ayan. Basta babaran nyo lang yan. Paliguan nyo. Ayan. Babaran nyo lang yan. Pati yung loob niya. Ganyan maglinis ng urinal para mawala yung panghe. Ayan, ito rin. Ayan. Basta ganyan lang guys. Kapag maglilinis kayo ng C R, yung urinal na tatlo o kahit ilan yan, kasi kalamitan kasi apat yan eh. Yung tubig, pababara niya yan para yung kanyang panghe wala. At pababanguhin din natin yan mamaya. May sikreto ako para, para bumango yung urinal. May sikreto ako dyan. Mamaya ituturo ko sa inyo para mas makatipid kayo. Pwede yan sa bahay. Kung gusto ninyong bumango yung inyong mga C R, sa presyong halaga lang, eh, abot na abot ang inyong kaya at hindi kayo mamamahalan. Talagang presyo lang talaga na pangmasa lang talaga, pang mahirap lang talaga yung pabango sa C R para ma-maintain ang bango ng C R ninyo. Mas mura lang. Hindi katulad ng iba na mga chemical na ginagamit ninyo, air freshener, mahal yun. Ito, mas murang-mura lang, abot kaya talaga ng inyong bulsa.
So, babaan ko muna siya ng tubig para mawala yung panghe. So, ito yung ating unang gagawin na powder. Lagyan natin ng powder yung balde. Yan, lagyan natin. Kunting powder lang. Tapos, meron tayong Zonrox. Yan, lagyan natin siya ng Zonrox. So, tapos, lagyan natin ng tubig yan. Tubig. So, ito na guys, simulan na natin yung paglinis ng C R na urinal. Ito. So, itong bilog, itong mga ganitong stone, ilalagay natin dito, lulublob. Ilublob natin siya para mababad yung amoy. Ayan. Kukunin nyo siya, kukunin nyo. Mga urinal na ganyang may stone, kukunin nyo yan. Tapos, ayan. Zonrox yan. Ganito ang gagawin nyo yan. Kukuskusin nyo yung mga gilid-gilid niya. Tapos pati yung loob. Yung sabon. Yan. Kukuskusin nyo na maigi yan yung loob niya. Para yung panghe mawala. Hmm, di ba? Tapos kabila naman.
Ganyan lang ang gagawin niyo, kukuskusin nyo lang yan. Napakadali lang naman linisin tong urinal. Tapos yung loob, yan, kuskus lang. Para yung panghi mawala lalo. Tsaka nawala na yung panghi niya kasi napaliguan na natin siya ng tubig. Pinaliguan na natin siya. Kaya yung panghi niya nabawasan na. Ganito yung paraan ng paglilinis ng urinal para hindi bumaho ang C R, lalo na sa mga company, sa mga building. Kasi importante yan, lalo sa mga janitorial. So, ganyan lang. Ayan. Ganito lang ang gagawin nyo guys ha, para mapanatiling malinis ang inyong urinal o mabango at walang panghe. Ayan, kita nyo naman. Ba, after na makuskus ninyo, pabayaan nyo muna yan. Hayaan nyo muna mga five minutes, five minutes. five minutes lang yan. O, di ba? Hmm. Hayaan nyo muna siya. Okay guys, uh, bali tapos na yung five minutes. Ngayon, babanlawan na natin yung tatlong urinal na sinabunan natin ng powder, tapos nilagyan natin ng Zonrox. Ngayon, babanlawan na natin. Ganyan, tubig lang talaga. Kailangan ano siya sa tubig, talagang babad na babad sa tubig para malinis na malinis.
So, ayun guys, at nabanlawan na natin. Ngayon, ibabalik na natin yung stone, yung binabad natin na bato yan. Babad. Soli na natin yung stone. Yan. Diba? Ganyan lang kasimple guys. Yan. Ganyan lang kasimple maglinis ng urinal.
Tapos ngayon, ang gagawin naman natin, lalagyan natin siya ng uh, downy. Ayan. So may downy tayo. Lalagyan natin siya ng downy. Sikreto para hindi mabaho at bumango yung inyong urinal. Yan lang. Wiwisikan nyo lang yung loob. Ayan. Wisikan nyo lang yung loob. Ayun. Ayan. Okay na yan. Ayan guys, ang bango na. Oh, syempre hindi nyo maaamoy yan kasi nanonood kayo, di ba? Pero pag ginawa ninyo yan, mabango yan guys. Ito, downy lang yan guys, downy. So ganyan lang ka-simple kung paano maglinis at kung paano bumango ang inyong mga urinal, lalong-lalo na sa mga building, sa mga trabaho ninyo. Ganyan lang kasimple guys. So ayun, at sana marami kayong natutunan sa aking YouTube channel. At huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Hanggang sa muli guys, paalam!